Pinaghahandaan ng iba't ibang ahensya ang posibleng epekto ng inaasahang pagtindi pa ng El Niño sa mga susunod na buwan. Isa sa mga tinututukan ang level ng tubig sa Angat Dam. Narito po ang report ni Julius Segovia.
Kung tutusin, pwede nang mag-supply ng patubig sa irigasyon ng Angat Dam dahil nasa normal operating level na ang tubig nito. Pero dahil malayo pa sa 212-meter target level sa pagtatapos ng taon, putol pa rin ang water allocation sa mga palayan. Ang Department of Agriculture, aminadong malaki ang posibleng maging epekto ng El Niño sa sektor ng sakahan. Noong 1997-1998 El Niño, 70% ng bansa ang nakaranas ng matinding tagtuyot. Hindi raw malayong mas malala pa ang maranasan ngayong taon hanggang sa ikalawang bahagi ng 2016. Tuloy-tuloy ang cloud seeding ng DA, pero may paalala pa rin ang ahensya sa mga magsasaka.
Mag-rainwater harvesting tayo. Para may magamit tayo. Yun po na may simple lang po yan. Ipunin mo yung tubig. Kapag tag-ulan, meron ka naman diyang mga drums, pwede mo siyang impound. Siyempre, alagaan mo lang kasi kapag naimbak ka ng tubig, baka maging breeding ground sa mga mosquito.
Dahil sa El Niño, maapektuhan daw ang produksyon ng bigas sa bansa. Pag nagkataon, hindi malayong sumipa ang presyo nito. Pero sabi ng National Food Authority, handa silang magbomba ng supply sa merkado para hindi tumaas ang presyo.
Ang pag-control nga natin dyan is to inject from the government side itong low price commodity. So yun yung pang ano natin, eh, pang-control natin ng presyo. Dapat mayroon tayong sapat na imbak.
Ang DA naman, isinusulong ang crop shifting, imbes na palay. Bakit hindi raw subukang mais ang itanim na hindi nangangailangan ng maraming tubig para mabuhay? Dahil pa rin sa banta ng El Niño, simula na sa Lunes ang 7 oras na water pressure reduction ng Manila Water. Ibig sabihin, makakaranas ng mahinang daloy ng tubig gripo ang may 155 barangay sa East Zone. Katumbas ito ng mahigit 300,000 bahay na apektado o 1.4 milyon na tao. Kabilang dito ang ilang bayan sa Rizal, ilang barangay sa Makati, Mandaluyong, Marikina, Parañaque, Pasig, Quezon City, San Juan at Taguig.
Halimbawa, ang tubig mo ay umaabot ng second floor, yung reduction ng pressure mo baka hanggang kumbaga yung first o yung ground floor lang. Pero may tubig pa rin.
Julius Segovia, GMA News.